Ayan mga bro, so update po tayo dito sa ginagawa natin na Rouser two twenty mga bro. Ito po yung Rouser two twenty na B C U type. Nasira yung B C U. Alam nyo ba kung magkano ang B C U? Ito po ay tumataginting na six thousand mahigit. Okay? six thousand mahigit. Ang ginawa natin, nag-order tayo ng thai switch or pinalitan natin ng thai switch. Ito po ay eight hundred plus lang na thai switch. six thousand, eight hundred minus eight hundred, so mayroon tayong five thousand two hundred ang natipid natin. Ang tanong, gumagana ba yan? O, subukan natin. O. Pag inon nyo, nakailaw, pero pwede natin patayin. So pag park light nyo, parang normal lang na ano, kasi ganito rin naman yung sa ano eh, sa mga rouser eh. Ayan o. Ilaw, patay, ilaw. Pag sa isa pa, may ilaw, may low tayo, functional din yung ating high. Ayan. Di ba? Ibig sabihin, gumagana. Ngayon, patayin natin. Starter. Yan, gumagana rin. Siyempre yung kill switch, naka- naka-off siya eh, baliktad eh oh. Pag inon, patay, patay gumana. Baka hindi mo nakabit. <laughs> Hindi nakabit, nakabit. Ito mga bro, baka hindi nakabit yung ano. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Pustahan tayo, hindi mo nakabit yung <laughs> hindi mo na ikabit yung sakit. <laughs> Okay yan mga bro, kill switch, madali na yan kasi sa Pulsar to nakakabit eh. Ito, baka hindi na na isalpak yung sakit kasi kanina natesting na to. Bago isalpak to, bago isalpak to.
Ano bang, ano bang, anong sakit yan?
Yung sakit na dilaw.
Dilaw?
Ayan, yan na bro ha. Tapos, kill switch, ayan, madali na yan mga bro. Signal light, sa left. Ayan, gumagana yung signal light natin dito. Tapos ito, nag-L E D na tayo dito. Ayan. Functional, di ba? Sa right, ayan, gumagana rin yung right natin. Okay, gumagana. Tapos, automatic mga bro, yung thai switch natin. Pag nagkabit kayo ng thai switch, automatic may built-in hazard yan. Kahit wala kayong diode or wala tayong aparato na ginamit. So, pag pinindot nyo yan, automatic, mag-hazard na po yan. O, di ba? So, passing light. Okay. So, yung passing light natin, nasa sa inyo na yung kung gusto nyo ikabit yung stock na ilaw, o dahil may mini driving light naman ito, sa mini driving na light natin ilagay yan. Pero pwede rin naman yan mga bro, headlight at saka mini driving light, pagsamahin nyo, pwede rin yun, pero kailangan nyo ng diode. So, ayan mga bro, ano? Sa mga gusto magpa-convert, kasi marami tayo mga bro, meron tayong Rouser uh, two hundred, meron tayong Rouser one eighty at Rouser two twenty na B C U. Okay? So, kung gusto nyo magpa-convert, uh, pwede kayo mag-message sa atin. Kung kapag nasira yung B C U nyo, para makamura kayo, eh magpa-convert na lang kayo mga bro, ano? Pwede yun. Pero nasa inyo naman yun, pwede kayong bumili ng bagong B C U or magpa-convert kayo. Ngayon, sa mga naghahanap ng ganitong klaseng thai switch, sa TikTok shop po natin siya binibili kasi sa TikTok mura. Yan. So, puntahan nyo yung TikTok shop natin. Uh, doon kayo mag-order ng thai switch kung gusto nyo. Maganda yan mga bro, may ilaw oh. Tsaka package na yan. Ito nga bakante. Ayan oh, meron pa tayong spare dito. Spare na Nasa sa inyo na yun kung saan nyo gustong gamitin to. Kaso dito, wala naman tayong paggagamitan. Naka-spare na lang. Ayun o. So yun lang mga bro.